Ang tunay na pagpapakumbaba. Isang boss ang lumapit at nag-utos sa kararating lang na empleyado. May assignment ka, sabi ng boss sa empleyadong kalalapag lamang ng kanyang gamit. Okay po, boss. Sagot nito at nang umalis na ang kanyang boss, pabulong nitong sinabi. Di makapag-antay, agad-agad. Is saying yes to every command given to you a sign of humility? May points in humility ba kung susunod ka pero deep in your heart, you grumble? At kung ikaw naman ay nakatataas, like a supervisor, naiisip mo ba ang epekto ng bawat utos mo at kung makabubuti ba sa kapakanan ng sinasakupan mo? Ito ang paalala sa mga taga-Filipos through the greatest example of humility that Jesus Christ showed the rest of humanity. To consider others better than yourself. He did it to the point of sacrificing his life so that the rest of us can live in freedom. The God who loved us despite our sins and died a mortal's death so that we can be forgiven. This is the purest form of love and humility. Iniisip mo ba ang kapakanan ng iba tuwing ikaw ay nagdidesisyon? Do you consider others better than yourself? Do you obey your boss with joy in your heart, knowing that there is a God who is not deaf and hears the cries of your heart? Allow God to mold you to become a better person who treats others just as God would treat them. Let's pray. Panginoon, ako po ay mayabang. Iniisip ko lagi ay ang sarili ko pero nais kong magbago at magpakumbaba. Turuan po ninyo ako na isuko ang kayabangan ko sa inyong harapan. Salamat po. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman, bago ka magdesisyon o gumawa ng hakbang na makakaapekto sa ibang tao, isipin mo muna kung makabubuti ba ito sa mas nakararami o sa taong involved dito. Kahit siya'y tunay na taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad, binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya tulad ng mga karaniwang bilang tao. At nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Mga taga-Filipos two, verses six to eight. Ito po si Neo Rivera. God bless.